Pagalingan sumagot dun sa aking itatanong. Hindi na kailangang itaas yung inyong kamay. Sagot agad. Okay, ito ang unang tanong. Kung ang atis ay nagsisimula sa letrang A or A, ano naman nagtatapos na letra ang ubas?
O. S.
Yes, panalo si Yana.
S.
Okay. Kaya na.
Thank you. Thank you very much.
Ashanti, pagalingan ha. Bilisan ang sagot. Okay, ito ang tanong. Kung ang gunting ay ginagamit sa paggupit, saan naman ginagamit ang shampoo?
Sa hair.
Panalo si Ate Samantha. Si Ashanti ay meron din.
Yay!
Ayan. Kung ang kabuuan ng tatlong 7, ano, pag pinagsama-sama ang tatlong 7 ay 21. Ilan naman ang kabuuan ng dalawang 11? Bilis, pabilisan.
22.
Yes! <sighs> Talo si Scarlett.
Maraming maraming salamat po.
Parehong magaling ito, sigurado ako. Okay, ito ang tanong. Kung ang ballpen ay panulat, ano naman ang eraser?
Amura! Amura!
Apa, nauna si Angelo. <laughs> Daming jackpot ni Angelo ah. Okay, next. Ay, parehong magaling ito si Alara at saka si Aye. Pabilisan at pagalingang sumagot. Alin ang mas mabigat? 1 kilong pako o 1.5 kilong bulak? Okay, ikaw Aye?
1 kilo't kalahating bulak.
Ikaw?
1 kilo.
Okay, tama si Aye. Oo. Ipapaliwanag ko sa inyo. Yung bulak, pag narinig mo ay magaan. Yung pako, pag narinig mo ay mabigat. Pero ang tanong dito ay, alin yung mas mabigat? 1 kilong pako o 1 kilo at kalahating bulak? Ibig sabihin, mas mabigat yung 1 kilo at kalahating bulak. Okay.
Thank you po! Thank you po.
<laughs> Yan, nanalo ka na? Ikaw, Axel. Parang si Axel ay huwag nang pasalihin, nanalo na.
Alibaba.
Okay, masali pa daw siya. Ito ang tanong. Kung ang sardinas ay isda ang laman, ano naman ang laman ng corned beef? Ano yung hayop na inakatay or karne na nagiging corned beef?
Baboy po. Baka?
Ah, yes! Panalo si Axel!
Yes, accent.
Thank you. Thank you very much.
Ito yung tanong. Kung ang bebe ay tinatawag ding pato, ano naman sa Tagalog ang 7?
Walo. Pito. Walo.
Yes, panalo si Tabebe.
Maraming maraming salamat po, Kuya Eds.
Pagalingan ha. Kung ang isda ay may kaliskis, ano namang mayroon ang ibon?
Pakpak!
Mali.
Wag mo.
Mali. Pakinggan ninyo, pag-aralan ninyo yung tanong. Kung ang isda ay may kaliskis, ano naman ang mayroon sa ibon?
Pero hindi ko namin sasabihin.
Mali.
Balahibo.
Yes.
Maraming maraming salamat, Kuya Eds.
Okay. Aha. Na, ito na naman ang dalawang magaling. Nanalo ka na, Lance? <laughs> Wala ka pang panalo? Angelo, ibigay mo na kay Lance. <laughs> Okay. Ilan ang letrang I sa pangalang Pilipinas?
Tatlo. Dalawa.
Okay, panalo si Lance.
Salamat, Kuya Ed. Salamat, Kuya Ed, sa premyo.
Okay. Ay, magaling ito si Alara. Nanalo ka na? Wala. Ay, si Pete ay nanalo na. Last na pala ito. Okay.
Nagawad pa ako
Kung mayroon kang gustong marating na bansa, saang probinsya ka nakatira sa Pilipinas?
sa Abuyan.
Probinsya.
Sa Linang.
Probinsya.
Sa bundok.
Hindi ninyo alam. Okay, bago kita ng tanong. Ito, pwedeng sagutin ng Tagalog at pwede ring sagutin ng English. Kung ang kulay puti ay white, ano naman ang bughaw?
Ay, bughaw?
Kung ang kulay puti ay white, ano naman ang bughaw? Walang maingay dyan, ha?
Ay, alam ko na! Ay, alam ko na. Puso. Ay, alam ko na.
Ano ang bughaw? Ang bughaw ay isang kulay. Ano yung mababang Tagalog niya at ano rin naman sa English ang bughaw? Ang bughaw na kulay ay makikita natin sa watawat ng Pilipinas.
Kulay blue!
Ay, sabay kayo. <laughs> Okay, palit ng tanong. Ito.
Sino?
Kung may alaga kang tatlong aso, ilan lahat ang paa nila?
Apat! Ay, anim.
Okay, mali. Pabilisan.
Aso? 9.
Kung tatlong aso ang iyong alaga, ilan lahat ang mga paa nila?
9. 12.
Ah, panalo si Alara.
Palakpakan! Ay! Yay!
Yes. Okay, panalo si Alara.
Maraming salamat po, Kuya Ed, sa premyo.
Ah.
Maraming maraming salamat po, Kuya Eds!
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me, and subscribe.